Init gamay ko po.
Ba't kami masanyan?
Kuha kanina ko kuha.
Sumol jud kayo ang hang dyan mga idol. Ah, kana. Yes.
Terus kay mangga.
<laughs>
Puno na.
Oh.
Wow.
Ayun. Kilaw.
Itong kuha mga boss. DJ, tama. Kasi kailangan mga boss.
<laughs> Ah.
Para. Eh, kanto. Kanang mga boss, kanang mga sabod ba?
Bangko ano
Muna ito kailangan. Ha, tara ko na ba? Asa ko na ba?
Wa may kalimang yo.
Hmm? Ano?
Yan na lamang.
Ha?
Ano?
Di oy. <laughs> Suga-suga.
Crabs.
Meron na suga-suga.
Dapat.
Daming alimasag mga idol.
May mga kuan mga boss.
Nagkan kay tabangko eh. Basta rin tabangko mga idol eh. Ah.
Puro mata. Be. Diri ko. Oh, kana, kana. Wakay shout out haloy. Di shout out po na imong kuan haloy.
<laughs>
Shout out mga boss. Kuan na atong naging vlog na ho. Tara ba ka?
Shout out mga boss!
Ah, tara. Kilaw na.
Ginhawa pag tabangko eh. Wa jud ta kuha nito sa kutsilyo ani ba?
Kami, bisa na ni.
Buhay pa mga idol oh. Tingnan mga idol.
Ginhawa pa mga boss. Oh.
Medyo na klarong labas ba?
Kana mga boss, mo na yung kilaw na mga boss. Ginhawa pa yung isda mga boss. Oh, ginhawa pa oh.
Madi nila may barakuda kinilaw ani mga idol.
Ano barakuda na.
Barakuda.
Wala ba ito tubig doon?
Kuda.
Ocean mga boss.
Kuha oy.
Sayang mga boss kay singa na si
Gahi na siya kuan, gahig. Bukog.
Gahi.
Ah, hilabon jud eh.
Lipon na siya.
Hilabon jud siya no. Kaya nga way kutsilyong lain eh. Tsaka may ano, may idol, may mangga.
Mura tanang mangga. Mura gipanit.
Pag kinilaw talaga, hindi mawawala yung mangga mga idol.
Panita na to tong tanan, dala tong tanan kay panita to.
Ayan mga idol. Ito talaga yung number 1 na masarap pag nasa dagat ka. Dito talaga sa probinsya. Sanay na kami sa ganito mga idol, no? Kadalasan dito, ano talaga, kilaw mga idol, no? Lalo na pag umuulan, mahirap magawa ng apoy. Kaya yung mga tao dito, nasanay sa kilaw mga idol, no? Tingnan niyo man ito mga idol, no? Kinilaw na may mangga mga idol, no? Tapos, ito yung ano, isda. Hinihiwa na nila. Lami kayo mga idol. Tapos, lagyan ng suka natin na ano mga idol, oh.
Oy!
Way sili.
Tina mo!
Way kabutang nga sili mga idol.
Kaya
Paksit ni mga idol. May luno pa ng ano. Saka ito pa.
Kaya kay mga tadaan oy kay at yan to dito.
Na ato no.
Bagay ito na sila dito naguhat.
Kaya ba kay mga ta?
Ito na maghipos dito kuna.
Narbabani dia.
Maro ba na bida? <laughs> Bida yung mga ay ko na.
Ilaw mga idol. Yan o.
Katan pa bas lita diri bakit kita. Dengan kitang kang kitong.
Banay kayo palabi dia.
At alis po masih panguot.
Dami sangkap mga idol.
Na. Grabe lagi na grabe as en grabe.
Kanilay dao gani mga idol. Ito yung ano, luno na alimasag.
Si panguot sa pom lay dagko kay pa
Usa, duha, tulo, upat,
Lima.
pito man na sila.
<laughs> Kabakawan eh.
May papa ko na lagi.
Kisa. Oh, ay.
Agkato na ganinang nagi kuan.
Oh, nagipambot mo na na.
Layuan nila gilakaw no. Wala ito ganyan nagbana dito. Sila dito nag
Dito sila, aron di sila ilhan ba nga ari sila patong panugo.
Ito sila itong
Ibili na ilang pambot dito.
Pa corner po sila.
Ha?
Corner po.
Ha?
<laughs>
Napadeho no.
Naghanap lang ba na kuha nimo?
Nadi anang kawin na dia.
Diyan mga idol.
Oh, ato dagan man na dito.
May isda siguro to kasi ano, maraming nag ano ba, nagkagalaw-galaw mga idol.
Ato dito sa tumoy. Ato maguna dito eh.
Mag ano muna, magkilaw muna kami.
Ilaw na kay naguna ang manuhukay.
Na ang kontra.
<laughs> Ito yung ano, blood clams mga idol.
Baga na tabangko diha.
Kana.
Dito.
Nanang kahoy orang napin ang Kelapa tutukin na dewan.
Tabang ko igsos lingkuran.
Buat pulang na.
Ipasudo dati.
Kabig na to itabang ko daghana.
Oh, dito nga kasikas.
Ito nga kasi ito ah kay na
Ah, daghana na lagi po na nakuha nimo.
Ano lagi?
Lo.
Lambay, tago lambay.
Grabe ito kalaki. Ah, dito na atong gagyan?
Ha?
Dito?
Oh.
Papay mga kinan.
Napa do na kauban.
Dami na naman mga idol. Oh.
Wala na naman.
Mupuli makatuni mo sila dito.
Grabe mga idol.
Puli makatog ko na oh.
Di dyan dik mga idol.
Dito kasta na mo tuoy anak dito.
Makita ka balo nga. Mga ta kay sila dito.
Gikan na Oh, gikan na ba ito dito?
Ito na tumoy.
Tumoy?
Oy.
Narabas bani diha maro ba na ilang leaders kuman.
<laughs> Leader. <laughs> Leader of the band.
Mga anak.
Ari siya nang kuan be.
Bag.
Bag na to be kay itong
Bag. Ah, reels na yun, reels.
Mandamo video.
<laughs> Dami mga idol.
For today's video.
Galing yan dun mga idol. Sa ano ka, pinuntahan namin kanina.
Ang huli naman muli tayo ng
Insured na mga idol.
Basta po mo.
God sako.
Nagtama?
Yelo ba dyan na mo gawas? Kani, suod po ni kapil. Kaya rong natay sibot.
Uban raw ito niya ko.
Ah, so
Hindi na mo kabutiti yun.
Siniguro ni mga idol, sako na isudlan.
Kana. Di ba itong wala to auman na to. Auman.
Ay, di na hinaya nagpalugto nga.
Okay.
Ag leader.
Maro si Bani man tali dyan na.
Insured na mga idol, may lalagyan na.
lagi.
Yan, timplahan na ni Master Chef yung ano mga idol, ating kinilaw no.
Meron kaila.
Ah, grabe mga idol. Dami mga idol.
Problema magawa na naman sa na.
Parang ano ba? Fish fillet. Yan, asin tsaka bitsin mga idol.
Kamot na gap-gap. Kailan yan. Ah, tara.
Yan, may panimplada ni mga idol. Ito tumoy ko po.
Kuha kanina ko kuha.
Sure kayo ang hang dyan mga idol.
Sudlon ko kuha. Gasak ko to kanina. Pagtanaw na dito. San mga kuha kanina.
Dari na pa diri. Mo na itong kisaw kanina.
Sawa apa ito kuha?
Ano ito?
Dungan.
Pagkanto ko no, apa di milukso.
Yan, pang reels.
Kaya may kahoy ba ng Sara? Si milukso na ano. Kina nayat-yat na jud sakto ba kay giyak ano siya pagkakuan.
Tuwi.
Kaya nagsuka loy.
Paspas maglakaw.
Ato lagi tumoy lagi. Nga na lang tumoy. Kita man to.
Tanawag na di bubuang.
Kaning ano na kaning ron.
Nawag na kauban.
Kani sila kay sinugop ani di tayo tago-tago diha dapita oh.
Ano lagi?
Magok na sila. Kan. Silyo.
Ah, sa mga mahilig ng kinilaw dyan, oh.
Tara.
Sa mga mahilig ng kinilaw dyan sa dagat mga idol.
Ah, nakabuo.
Kani may kinalumian mga idol. Ah, kana. Sus.
Kato dito dagkong sabot kay dagko
Sago, lagyan pa yan ng ano mga idol, mangga.
dagkong mata dito gagmay na lusot.
May kaya patirada Master Chef mga idol.
Kung dili ngani kadagko ang kumok kuha ni
Patay ka.
Lungsong.
So na.
Ah, kwarta bugas sa butang
Katong kanang atong nakuha na ho, napit di mga kauban.
Ah, pwede na.
apa na dagan.
Araw na ko tapat kay marara di na ko daw na na bukod maganaw. Maglilinya na.
Tuloy ito to. Matuloy na to.
Napabsan dito niyo gahapon. Pabsan dito niyo gahapon.
Kato naglagas ko sila kay gitugaw dito. Gikuan ba gitamak ba?
Terus kay mangga.
<laughs>
Puno na.
<laughs> Ang butahan mangga.
Magpalit ko buwan kanang kalirin.
Yan, shoutout pa pala kay ano, Ate Ninang Gary at Kuya Rolfons from Switzerland.
Asa di ata luyo dili.
Kain po tayo.
Ha? Ari ari oh.
Kay Uncle from US, shoutout po. Kuya Ninong Mar from Hawaii, shoutout. Kain tayo ng ano, ng specialty ni Master na kinilaw.
Tanom na ini.
Ah, dapat mangga mga idol. Mangga yan daw din mga idol.
Duwa na kinilaw.
Oh, ito na lang ni duha no.
Sige lang ito sana. Niya ra mo kay siya guloban.
Di naman masagol.
Yan ang teknika mga idol.
Gani kay pareha ta ni ro watay mga trabaho. Hindi man.
Lunes po.
Lunes, hindi pa Lunes.
Oy!
Kami mga idol.
Ay ay!
Nanood lang ako ba? Naglaway-laway na ako mga idol.
Ah,
<laughs>
Ano ano ano?
Oh, na to.
Magdungan ta. <laughs> Yan, bali hinati siya ng dalawa mga idol para ano siya, magkasya yung mangga no.
Iya pag-uwatong buwang.
Na, ay anak tangke no. Ah.
Okay.
Lagi pagsukaloy, daghan nagsukaloy kay daghan nagsukaloy.
Dua.
Suka na ba sila may gupon?
Ay gubo suka.
Ah, suka mga idol.
Ligo nga tuloy sa isang doon.
<laughs>
Di nagsige kong paminaw diri sa kuan ba. Mga surambaw ka ato dagko ito sa Laguna nga. Duol pa na sila diri kay mo kilaw. Labo na idaghan mangga ikahatag.
Kain po sa inyong lahat dyan mga idol oh.
Puton para
Kinilaw na ano, na isda. Tsaka sikyo ko, ano mga idol, yung blood clams. Yan na mga idol.
Kasan
Uy.
Atong ampuanan be.
Dua.
Hey, salamat naman sa grasyang katamong kanamo pinibasog sa mulawas ngalan sa muluwas. Amen.
Amen.
Amin.
Amin.
Kain.
Pangatag mo, pangatag.
Kain, kain mga idol, kain.
Mga boss.
Kain po tayo.
Ihatag tong imuha. Di.
Anda ngaon.
Ihatag tong imuha ba?
Saging yung ano,
Itong mga o.
Magbaho mida.
the best thing mga idol, the best thing. Kain tayo nyo diyan mga idol.
Kuboy, kuboy.
Bagay pa yun.
Ini ba?
Lami amli kay Master Chef pagtimpla kinilaw.
Ano na?
Bagaat.
Bayad kinilaw mga idol.
Ba tumoy.
Ano to sabaw.
Hmm? Uy, pa na down.
Ay, mga idol.
Ano ito? Naog mo lagi kuan. Lima.
Di majutan.
Wa mo guna luno.
Ano ron? Dah, kan na. Luno mga idol.
Tablahan ba?
Dia.
Awin.
Kana may lami eh. Pas kinilaw mga idol. Ah, lami na eh.
Ito na. Kaak na.
Sabi.
Oh.
Wow.
Na. Ya, tugo na sila.
Kita na bukad yung tumoy eh.
<laughs> Gaya Manila.
Ano doon ako dong, murag.
Laging pa.
Ano ba?
Hmm?
Ha? Is. Mo na.
Wa magahang.
Wa ra maga igo ra magani ni.
Igo man ni tandog ang sili.
Di naman kayo halang ni.
Gani kuan do.
Kato yung kulikot nga sili. Ang pino ba?
Kamay.
Pamunta na doon mga idol. Kasi may nauna na ba? Hindi pa kami tapos kumain. Yun.
Wala bigilaw kay.
May tao na dun.
Sibot mo dyan.
Ang
Nagsibot mo dyan.
Ah,
Pero
Ito eh.
guantes, yo guantes. Sila ka magguantes. Ikaw na amang ka na. Amang ka.
Bili na ko guantes sa isakbok.
Ha, kamong kauban?
Bili ko guantes sa isakbok.
Ito kami ito. Silang kuan daw si Loloy kay. Ayun na Loloy kay Lumulong.
Di upat man kabuk sibot.
Ito siguro lang.
Oh, karima dyan oh.
Tulor to na da. Nakuha.
Wala ra.
The best yung kinilaw mga idol. Lami yung kinilaw sa dagat eh.
Araw tayo.
Laging pares ba?
Okay. Ato man tapok na ito, mo ito isda, ito una mamala dito.
Kinatumyan.
Di, anara, mo na ning kuan di.
Nga ada.
Halo na kong hinubig di.
Nga dire dapit.
Tuwa.
Asa?
Tuwa hinubig ba? Okay, dang pailis ba?
Plaster yung masuka dia. Kaya masih video. Video sa pana dia bebe. Pana.
Tagbo ni kamot ro pa si kuan.
Imo na nagbalik unsa.
Silyo.
Imo na nagbalik unsa.
Royal mali-mali.
Na, busog po ko sa paniod tong tinapa.
Mga dire ko Coca-Cola pod.
Okay. Wa ko'y pamahaw kay paano man kanon pamahaw ko. Tapos piniudto, diretso na, dire.
Kan may sakto may sweet. Manila sweet. <laughs> Duwa Sabado.
Manambok na po ka diri ah.
<laughs>
Ni kuan mo kay sugod?
Tabok na, ko one day lang.
No lagi nangapil mo ka.
Ha?
Kay pauli mo nga. Niwanga mo.
Hirap lang.
Jadi mo kay haguin mo kan gud. Ando na mga idol.
Naniwan ko dito pag ano, pag kontraksyon no.
Reaction no. Ah, kain sa inyo lahat yan no. Iniwanan na kami mga kasama. <laughs> Mga undang kami yan mga idol eh. <laughs> Undang kami. <laughs>
Kami mga boss, unya pa mi mahuman. Mga idol, unya pa mi mahuman.
Nakakaya na kumain. Mga idol, ando na sila oh. <laughs> Kami lang dalawa na sila. Inuna kasi doon na side. Kasi mga tao. Na, pasok na sa lambat mga idol. May ano doon. Tapos doon pa naman nakahuli ng maraming isda. Hindi na inisip ba na yung pagpahibas mga idol, di basta-basta. Hindi may maubos mga idol yung laman ng isda. Kain sa tayo mga idol. Para mamaya ba? Ano kayo?
Di na ako padaog sa piyan eh. Mutukon.
Ah. Bate mga idol.
Yan lupa.